Hello mga kabayan! So, welcome back to my channel. Today is September one and it's Friday. Sobrang aga pa po mga kabayan, mga wala pang seven A M. Unfortunately, may bagyo po ngayon. Ang sabi sa balita, Typhoon ten daw. Sabi ng amo ko, it's a worst typhoon. Kaya dapat maghanda. So, kahapon pa lang, as in nagpanic buying na lahat. Makikita nyo doon sa welcome, walang, walang vegetable. Sa market din, as in, nagkakaubusan. Hanggang lang dito sa Hong Kong mga kabayan kasi napaka, ano, reliable ng kanilang balita, especially when it comes to, um, typhoon, ganyan. Kaya makakapaghanda ka talaga. So, eto nga, medyo nasira yung aking routine. <laughs> Kasi, di ba, Friday pa lang. So, syempre, nandito silang lahat. Ayun, tulog pa. Pero mamaya gigising na rin yan. Syempre, kapag nandito silang lahat, aasikasuhin mo ngayon silang lahat. And I have to take care of five people. Hopefully, hindi sila magising ng maaga. Para, alam mo yun, madaling matapos yung oras. <laughs> Usually kasi mga kabayan, ang itong mga amo ko, ang hilig-hilig nilang matulog. Talagang pag natulog yan, aabot yang na mga hapon bago ma- magising. So hopefully ngayon, bagyo, sana late din sila magising. Pero alam nyo, nakakapagtaka lang kasi sabi nila Typhoon eight daw. Um, ina-expect ko na sobrang lakas ng hangin, malakas yung ulan, pero wala naman. Siguro ano lang, may, may hangin. Maririnig mo yung ano ng hangin, pero walang ulan. Or baka mamaya pa. Mamaya pa uulan. <laughs> Kaya mga kabayan, lalo na kung bago pa lang kayo dito sa Hong Kong, make sure na updated kayo sa weather dito. Or pwede namang sabihin nyo ng amo mo, pero dapat alam nyo pa rin. Kasi may mga amo na hindi nagsasabi, walang pake, ganyan. So, dapat ikaw, ikaw yung may alam para na sa ganun, hindi ka na lang magugulat na may bagyo pala. Tapos, kasi sa atin, di ba, kapag may bagyo, lumalabas pa rin tayo. Minsan pa nga sa probinsya, um, naliligo pa rin tayo sa ulan. Iba kasi yung typhoon nila dito mga kabayan. Aabot ng Typhoon eight, Typhoon ten. Yung Typhoon ten, yun talaga yung malakas. Pero yung Typhoon eight na na-observe ko, para lang siyang Typhoon number two or number three sa Pinas. Pero kasi yung mga tao dito, mga amo nyo, takot na takot yan sila. Yung mga, um, supermarket dito, magko-close talaga yan. Lahat ng mga small na shops, close yan. Kaya dapat nakapaghanda ka na before the typhoon. Dapat may food ka na sa fridge nyo. At huwag ka magpahuli kasi walang bukas na mga shops. So, paano na pag hindi ka nakapaghanda, anong kakainin nyo? Mapapagalitan ka ng boss mo. So, ayan mga kabayan, yan lang po muna yung ating update for today. Ayan, hihintayin ko po yung bagyo. <laughs> Dito lang ako sa bahay, hindi ako makalabas. Titiisin ko isang buong araw na kasama silang lahat. Wala naman akong magagawa. So, ayan mga kabayan, thank you so much for watching. Please don't forget to